What's up mga papa? Magandang umaga po sa atin lahat mga paps. Araw ng Monday. Ayan, papasok na po tayo sa ating company. Ayan, naka-jacket po tayo ngayon at hindi na po natin maisara din to. Medyo lumiit po yung ano. Lumiit po yung jacket. Hindi po tayo lumaki. <laughs> Hindi, ano na po, yung jacket natin medyo ano na, luma na siya. Ayan, at papangprotekta po natin sa lamig kasi malamig po ngayon pag sa labas. Yan, lalo na pag mga gano'n tayo dadrive papuntang company. Yan, pasok na po tayo, drive na po. Yan, pasok na tayo. Put natin ilaw. Yes, sir. Yan, tara. Yan, drive na po. Yan, dumaan po muna tayo dito, bili tayo breakfast. Yan, bayaran po natin ito.
要55，55。
Isa, ha? Uso. Kulang. 10 lang pala nadala ko. Ay, hindi na. Dito may pera tayo dito. Dito na naka stock. Ah.
那
Sa company na po natin kainin ito. Punta na po tayo sa company. Drive, drive. Ano, mukhang may sumusulpot dito eh. Ay, lamig. Hindi lang po nakapaligiran. Dati po may mga gulay po dito sa mga ganyan. Ayun, may gulay pala dun oh. Ay, tanim na yata ayun. Baka bawal tayo kumuha. Ayun, meron dito. Meron pala magugulay dito yun oh. Try natin kumuha. Ayan, dito na po tayo sa company. Yung breakfast natin. Tara, time in naman po. Time in.
Araw ng Monday. Ah, dito na pala tayo sa <laughs> pula. 16. Yun. Okay. Kain po tayo. Pansya, madilim kasi madilim po yung kapaligiran. Oops. Nangayaw ngayon na pusa, wala pa po yung nagpapakain. Breakfast po tayo. Ang init, sarap. Ngayaw, ngayaw. Gutom na siya. Pag Sabado Linggo, wala pong nagpapakain sa kanya. Ah, meron pa si Yun eh. Yung Indonesian po namin katrabaho. Babae. Ayan, trabaho na po tayo mga paps at sobrang lamig po talaga ngayon. Open na po natin yung machine. Yung mga dapat buksan. Ilaw. Ayan, open na po lahat. Mamaya trabaho na po tayo. Umikot nito ah. Umikot. Ayan, okay na. Ay, ikot na natin. Tubig. Ayan, kailangan po kasi mainit muna yung mga machine bago natin gawin para yung ano, yung product maganda po yung gawa. Ayan, kasalukuyan na po tayo nagtatrabaho mga paps, gumagawa at yung pa rin po yung gawa natin. Kaya hindi ko na po napakita sa inyo kasi yun pa rin yun. Ayan. Kukunti na po yan. Tatapusin na lang ito, tatatlo na lang ito. Ganito. Wala na po tayong products. Kukunti na po yung mga ano, products. Wala na po mga dumadating. Walang gawa. Kukunti na lang po yung tumatakbong machine. Wala. Dito wala. <laughs> Lamig-lamig po kaya balot na balot po tayo ng jacket. Tayo-tayo naman po tayo dito maghapon.
Ayan, kain na po tayo mga paps. Ito po yung food. Si Aya yun, naka-heart. <laughs> Ayan, tapos na po kumain sila Aya kasi papasok po siya sa school. Ito po yung ating food mga paps. Yung tayong yan, hindi po natin alam kung ano ito. Mamaya natin lalasahan kung ano to. Tapos may longganisa na naman, may carrots na may itlog, may dugo na may onion leaves. Tapos may ampalayang puti, may pitsay na ginisa. Tapos ito. Tapos itong chipa yata ito. Ayan, kain na po tayo. Ayan, kain po. Yan si Mama Ryan. Ang ganda-ganda ni Mama Ryan ngayon ah. Ang ganda-ganda. Oh. <laughs> Ngayon lang po yan maganda. Tanggal tayo pala sombrero. Ang lamig-lamig. Tatlong damit ang suot ko. Ayan, kain po. Unang subo para po sa inyo lahat. Tatlong patong na damit. Ang lamig pa rin. <laughs> Ano yung niluto ni Mama? Masarap. Masarap. Sarap ng food. No? Ang food ni Papa. Ang dami. Alauna na mga paps at back to work na po tayo. At dito po tayo nilipat naman sa bandang hulihan, sa <clears throat> hulihan. Iba po yung boses natin, medyo nangangati-ngati po yung lalamunan natin. <clears throat> May tikim-tikim po tayo. At may gawa na po dito, yan o. Yan po yung gagawin natin. Wala na po tayo ng boses. <coughs> Gawa po ng malamig, tapos tumutulo po yung sipon. Mamaya siguro punta po tayo ng clinic. Paano natin to? May kati-kati. Agapan natin.
Ayan, alas 5 na po. Out na po natin at hindi po nagpakita si Haring Araw. Time out na po tayo. <coughs> Aba, sinisinok ako. Drive na po tayo pa uwi. Ay, daan pala tayo sa ano, sa e-bike shop. Tanong natin kung hindi pa okay. Yan, drive na po tayo. Daan po tayo sa pagawa nito plaka. Yan natin kung okay na hindi pa. Hi, May. 没有那个还没吗？还没。
那个？
还没吗？还没吗？还没。
嗯，跟你说，
Dito na po tayo sa shop.
你礼拜天你来，礼拜天，对，礼拜天你来，啊，礼拜一帮你验车，帮你领牌，礼拜一，下礼拜一，对，礼拜天你来，礼拜天，对对，礼拜天早上，早上哦，礼拜天早上你来哦，啊，帮你整理好车子，礼拜一帮你领，你车子要留着哦，车子留这里哦，啊，礼拜一再帮你领牌，好不好？
礼拜天。下礼拜一。礼拜天我来。啊，OK。早上。啊，OK，OK，OK，OK。OK。啊，好好。
好不好？礼拜天早上你来，OK，OK，OK。
OK，OK。Okay, bye-bye. Ah, Sunday daw. Tingnan, tagal pa. Sunday daw. Eh, dalhin na natin Sunday. Tignan. Abutan tayo ng Christmas. Wala pang plaka. Ayan, dumaan po tayo dito sa 10-10 kung tawagin. Bibili po tayo nung sakit nung ano, saksakan nung ating nakitang ano, speaker o yung ano, pang music natin sa loob ng kwarto. Meron kasi tayong nakitang karaoke doon. Yung ano lang, saksakan ng wala para mapagana natin, para may sounds po tayo doon. Iba po yun eh. Hanap lang tayo. Iba po yung boses ko ah. Namamagaw. Gawa na sama ng ano mga paps. Sobrang lamig. Hanap tayo. Wala po mga paps. Wala tayo nung ano, yung saksakan na bilog. Wala tayong makita dito. Adapter. Wala po. Yan, dito na po ako sa dorm at mamaya punta po tayo sa isang grocery. Bili po tayo ng mauulam. Yan. Tara, pasok na po tayo sa kwarto. Yan, hindi na tayo akyat ngayon dito. Dito na tayo, diretso na po tayo. Hindi na akyat-akyat.
<laughs> Yes, sir. Ang bago nating bahay. Yan. Yan po. Nandito na po tayo sa kwarto. Pahinga lang po tayo ng kaunti. Tapos punta po tayo ng grocery. Bili na rin ng mga ulam. Ay, may itlog pala. Baka mag-itlog na lang po tayo. Yan. Iya, punta na po tayo sa grocery. Bili po tayo ng makakain. Pero magpiprito tayo ng itlog. Tingin po tayo doon ng ibang ulam natin. Ngayon, nandito na po tayo sa grocery store. Tumitingin tayo dito nung saksakan na tulad na hinahanap natin kanina. Wala pa rin katulad nun mga paps. Yung bilog. Bilog yung ganito. Para maisaksak natin magamit. Wala. Tingin tayo ng maulam na lang. Tapos may kailangan natin yung doormat. Pagpaga ng paa. Ano tayo ng doormat? May walis na tayo dun eh. Doormat. Tingin-tingin tayo. Pagpagan. May map na rin tayo dun eh. Bili tayo tissue. Tissue. Kailangan natin to. Tapos, tingin pa tayo ng iba. Wala yung pagpagan mga paps sa paa. Pamispisan. Ayan, uwi na po tayo sa dorm mga paps. Ito na nabili natin. Yung noodles, tissue, tapos yung dessert po natin matamis. Ang lamig. Yan, dito na po tayo sa dorm. Hirap buksan itong ating... Yan, ito na po. Yes! Ito po yung sinasabi kong ano, cord. Saan na yun? Ito po yung nakuha natin sa ilalim po ng lamisa. Hindi po natin may saksak. Gawa ng, ayan, ganyan po, bilog siya. Yung saksakan mo dito, ganyan. Ah, hindi pwede.
Ay, may extension pala siya dito. Tingnan natin kung... Ay, iba rin yung extension niya. <laughs> Yan, magluluto na po tayo ng egg. Tapos yung noodles. Oh, isa lang po iluto natin noodles. Tapos piprito tayo itlog. Sasabaw tayo. Mga tatlong egg. Yan. May bahaw naman po tayo dito. May kanin. Yan. Painitin na lang po natin. Yan, magluluto po tayo ng itlog. Lalagyan po natin ng sibuyas. Yan. Dito na po natin hiwain para doon lutuin na lang po natin. Yan. Lagyan natin sibuyas. Tapos lalagyan po natin ng itlog yung sibuyas. Tatlo. Ibang klaseng itlog to. Iba yung korte oh. Ito na natin babanawin. Tapos magsasabaw po tayo ng noodles. Na-miss po natin. May mga tatak po dito yung itlog. Pakita ko po sa inyo. Yan o. <laughs> Para siya may expiration. Lagyan natin ng paminta. Tapos asin. Malamig yan. Tulo-tulo talaga sipon. Mas ubo-ubo po ako. Ubo ng ano po yan, lamig. Naninibago. Banawin po natin. Yan, tara, sa taas na po tayo magluto. Yan, tara po, sa taas na tayo magluto. Let's go. Yan, nandito na po tayo sa kusina. Sa taas, second floor. Lagyan na natin ng mantika si kawali. Painitin na po natin. Pag mainit na, lagyan na natin sa itlog. Mainit na po yung ating kawali. Lagyan na natin si itlog. Ayan, no? Hintay lang po natin maluto. Ayan, no? Okay. Ganyan na yun, no? Natumba na. Natumba na.
Ayan. Tapos after nito, isalang na natin ito kaserolang may tubig. Ayan, luto na po ito mga paps. Okay na. Hanguin na po natin. Mamaya natin ilagay doon sa isang lalagyan. Ilagay na muna natin si kaserolang may tubig para sa noodles. Nagwawala na po yung tubig. Ayan, ilagay na po natin si noodles. Tapos itong kanyang seasoning. Vietnam ano po ito, Vietnam noodles. Tapos ito pa. Ayan, maya-maya kakain na po tayo. Natin haluin. Ayan. Takpan natin. Maya-maya may foods na tayo. Yan, okay na po. Nakaluto na po tayo. Ito na yung noodles. Ibaba na po natin. Yung itlog po na prito na ibaba na po natin. Yan, tara. Kakain na po tayo. Ibaba na tayo. Yan, kain na po tayo mga paps. At nagpalit na po tayo ng damit. Ako lang pala, hindi kayo. <laughs> Ako, nagpalit na po ako ng damit. Nagsando na po tayo. Tapos ito na po yung ating foods na pagsasalu-saluhan. Yan. Naglagay na po tayo ng noodles sa ating kanin kasi sobra na dito sa isang mangkok. Yan na po yung noodles natin, yung itlog. Tapos yung matamis na, hindi ko alam kung anong tawag pa dito. Pero matamis po siya. Inuulam din po ito. Nakalagay minsan sa pintang. Kain po tayo. Yan, kain po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo. Yan, kain po. Mainit na sabaw na noodles sa malamig na panahon. Iba po talaga yung boses ko. Gawa ng ubo-ubo. Yan, unang subo para po sa lahat. Kain po tayo. Itlog at noodles. Mas malamig po ngayon kaysa nung last year. Wala po tayo nakikita mga ano. Tulad ng dati sa mga bukid, yung mga pitsay na nakatanim, labanos. Ngayon wala po. Mamaya kunin po natin sinampay natin dun. Tiklopin po natin. Sinampay. Atin po nilaban kahapon. Nung kailan ba yun? Sabado.
Mahirap po makapagpatuyo ng damit. Malamig. Yung ano po rito, washing machine, spin lang po siya. Hindi po talaga yung tuyong-tuyo nang matapos. Kailangan pang maghulog ng 10. Bali 40 na. Ah. <clears throat> Noodles ng Vietnam po ito. <coughs> Kaya po yung ubo ko. Nanibago na naman. Wala na po dumadating na products. Bumalik ako dito sa Taiwan. Alam ko na pong ganyan na mahina. At <clears throat> nung nakaraang ano, September, October pala. October 1. At bago ako umuwi, yung mga nagsasabi sa akin sa mga comment section, sabi mo hindi ka na babalik. Wala po ko sinabing hindi na po ako babalik mga paps. Sabi ko babalik at babalik po ako sa Taiwan. <coughs> Excuse me po. <coughs> Tapos may mga plano po ako sinabi doon. Ganun nga, negosyo. Tapos bibili ng 4 wheels, ganyan. Yun po yung mali ko. Yung sinabi ko agad yung plano ko. Tapos pag uwi naman sa Pilipinas, di po tuloy. Yan po yung pinaghihimutok ng mga ano sa atin, mga nagko-comment, mga basher. Doon po tayo sinasabing mayabang, mahangin yan. Nangyari po kasi mga paps, kung natandaan nyo, naghanap po ako ng ano, ng lote. Kami ng Marayan, naghanap. Kaya lang, wala po tayong makita, wala bakanting malapit po sa kalsada na tayo makita. Plano po sana talaga namin, magtayo ng negosyo talaga. Pero dito pa lang, hindi ko rin po sinabi sa employer ko na hindi po ako babalik. Ang sabi ko lang sa employer, babalik po ako. Yan. Kasi kung di man matuloy yung plano ko sa Pilipinas, babalik po dito sa Taiwan. Tapos kung bibili po tayo ng 4 wheels o sasakyan sa Pilipinas, tapos babalik po tayo dito, di rin po natin magagamit. May stock lang. Kaya, nagpasya kami ng Marayan. Ano lang, Na bumalik po sa Taiwan, dito sa Taiwan, tapos ipon. Yung ano mga paps, yung negosyo sana, papanimulan namin sana is maglo-loan sana kami sa ano, sa SS. Yan. Kasi pwede na po tayo mag-loan sa SS kasi tapos na po. Pero ngayon nagko-continue pa rin po tayo maghulog para sa pagtanda po natin. Hindi po tayo kawawa. May dadating, dadating. Yun po sana yung plano. Yan lang. Naisip namin ni Mama Ryan, sayang po yung opportunity dito. Kaya bumalik na lang po tayo at di po tayo nakabili ng 4 wheels. Sinasabi ko rin po ito sa mga dati kong vlog. Kung bibili ako ng 4 wheels, din ako babalik sa Taiwan. Ayan po yun. Kasi kung nandito po tayo sa Taiwan, tapos may negosyo tayo sa Pilipinas, si Mama Ryan ang busy kay Aya, tapos yung 4 wheels naman, walang gagamit, masasayang lang, mabubulok. Kaya pag tayo nag-ano na, talagang bibili ng kotse, kailangan naka 4 wheels na po talaga, o 4 wheels. Yan. Mahirap pong bumili ng nasa abroad, yung iyo pong ipinundar. Like po yung Nyugan, yan. Since nandito po tayo sa abroad, hindi po natin matutukan. Talaga kung magninegosyo nandun. Since maganda po yung opportunity ni boss, naisip po namin ng Mama Ryan, balik na lang. Yan. Yun po yung nangyari. Pero hindi ko po sinabing hindi po ako babalik. Pinag-isipan po muna mabuti. Ah, sarap. Yun po yung mga pinaghihumutok ng mga ano natin, mga ibang viewers. Sabi mo hindi ka na babalik. Wala po sinabing hindi babalik. Sabi ko po babalik at babalik. Kung mag-stay man tayo sa Pilipinas, pupunta kami dito ni Kabida sa Taiwan para manilapya. Tourist-tourist na lang ba? Tour-tour na lang. Tourist na. Kunting ipon pa. Ngayon yung pang paps, asahan nyo. Hindi na po tayo magbabanggit ng ating mga na-achieve. Kasi mahirap din po. Hindi na tayo magbabanggit ng ano, ng mga plano. Mahirap po talaga. Naghanap po talaga ako ng lote nun kasi desidido na po ako mag negosyo talaga. Gusto po talaga magnegosyo. Kasi mahirap po yung malayo sa pamilya.
Lumalaki yung anak na hindi natin nakikita. Mahirap po. Yun po yung dahilan kung bakit dito pa rin tayo sa Taiwan. Kunting ano pa, kunting ipon. Kaysa yung paglulong natin, ano, ibabayad po natin sa ating negosyo. Gawin po natin dito na lang para wala tayong utang. Pagtrabahuhan na lang. At yung kay Ayan, sabi ko pang college, di po natin pwedeng galawin yun. Pagtungtong niya ng tamang edad, sa kanya pumano yun. Pag college na po siya. Tawag ng time deposit. Kay Aya po talaga yun. Pinag-ipunan natin pang college.